What is up guys, Reel Austin here. Welcome back to my channel, and for today's video, again, continuation to ng ride natin dito sa Bicol, but for today, pupunta tayo ng Sorsogon. Pero bago ang lahat, intro muna. What's up guys, Reel Austin here. So pupunta tayo ng um, Sorsogon ngayon. Uh, nandito ako ngayon sa Legazpi and uh, papakita ko sa inyo yung mga places dito. So etong part na to guys, ito yung Old Albay, ito yung park nasa left side ko. And yung mga establishment uh, dito, yung mga kainan niya nasa right hand side ko. So pag dinire-diretso mo to guys, um, papunta na to ng Daraga, yung town ng Daraga. Right? Pero hindi tayo aabot doon kasi mag-ano tayo, mag-shortcut papunta ng Sorsogon at ipapakita ko sa inyo yung uh, lagay ng kalsada dito kung in case na maisipan nyo mag-ride galing kayo ng N C R at dito nyo naisipan mag-ride, at least may idea kayo kung saan kayo pupunta at kung anong lagay ng kalsada dito. So nandito pa rin ako sa Old Albay at ito ngang rider na naka Honda rin, uh, medyo hindi ko napansin, talagang na-amaze na pala siya doon sa C B one thousand natin. At hindi na nga siya nakapag-pigil uh, at sabi niya sa akin, bombayin ko daw para <laughs> ano, marinig niya yung sounds ng motor natin. Happy naman siya, solid daw yung ano, yung tunog. Um, I guess pareho kami ng way, papunta kami ng ano, ng Sorsogon. Kaso lang medyo naunahan ko na siya. So dito nga pala guys, ito yung shortcut ng papunta ng Sorsogon. Uh, dito ako dumaan, dito sa may malapit sa um, sa A M E C na school. At ito na nga guys, nandito na ako sa uh, taas, pocket kasi to. Etong ano na to, palusong naman to, etong part na to. Ito yung pinaka-favorite na uh, kalsada ko. As you can see guys, this is four lanes, 'di ba? Tapos may bike lane talaga sa gilid. So napakalawak nito guys. Talagang yung banking-banking ko dito guys, talagang nagamit ko. As you can see, tingnan mo yung dulo, nakikita mo na, 'di ba? Ayan oh. Oh. So ang ano natin dito guys, ang takbo natin, hindi natin pinipiga ng sobra si C B one thousand kasi ang goal ko dito is not to um, achieve the maximum speed. Um, ang goal natin dito is to enjoy the ride at uh, yung comfort ng motor natin. Kasi bihira lang tayo maka-experience ng ganito kaganda at ka-aliwalas na na sitwasyon ng kalsada. Most of the time, pag nas-, nasa N C R ako, hindi ko na nakikita ng ganitong kalsada. So, in-enjoy talaga natin guys yung ano, yung kalsada na ganito kasi napakaganda at, uh, uh, espaltado to guys. Uh, maganda yung kapit ng gulong, um, walang mga buha-buhangin at, uh, presko yung hangin of course. And, uh, nakikita nyo naman guys, blue, blue na blue ang ano, ang ulap, um, or ang langit at, uh, tirik na tirik ang araw. Kaya napakaganda mag-ride. So napaka-perfect nung ride na to guys. Ito yung ano, uh, first time ko na dalhin yung C B one thousand dito sa ano, sa, sa Bicol. Um, yung last na big bike na dinala ko dito ay yung C B six fifty na Honda rin. Um, dinaan ko rin to dito sa lugar na to, but I think that was two years ago or a year ago. Di ko na matandaan, pero iba, iba tong ano na to, itong bike na C B one thousand ko kasi, ah, yung <laughs> ano kasi, yung C B six fifty, nakaano lang siya, quick shift. Ito, naka-auto blip. Kaya yung ano nito, yung pag-change gear at, ah, pag upshift, downshift, talagang napaka ano, napaka-swabe at gamit na gamit talaga yung downshift dito guys. Eto na guys, nandito na tayo sa ano, part ng papunta ng Sorsogon. So eto, I think nasa ano pa to, sa may, ah, Daraga pa to, hindi pa to ano, hindi pa to, um, what you call this, wala pa to sa kalahati ng papunta ng Sorsogon. Nakikita nyo naman ang daming ginagawa dito guys. Kaya kung, um, mapupunta kayo dito sa ano, sa, um, bandang pa Sorsogon, ingat-ingat lang kayo sa mga constructions na ginagawa sa kalsada. Alright? So dito sa left side ko nakikita nyo naman bagong semento. And aside from that, marami din ako ditong nadaanan na talagang siguro mga isang dangkal yung lalim ng lubak. So nandiyan na nga guys, um, may isang bata doon na <laughs> ano na kinakawayan ako, bombahin ko daw yung motor ko. So dinikitan ko lang ng konti para marinig niya ng husto at happy naman siya. So tuloy pa rin tayo guys papunta ng ano ng Sorsogon, and, uh, napaka ah, ganda ng panahon. Ah, hindi pa rin nagbabago, blue pa rin yung kalangitan at napakaaliwalas guys. Iba talaga yung feeling pag nasa probinsya ka. At ah, itong, itong ride na to, um, memorable to kasi syempre first time natin na madala yung ano, yung C B one thousand natin dito, at first time ko din talagang ma ano, ah, masagad yung full, ah, full, um, what, what you call this, potential ng motor or full, ah, capacity ng motor. Like yung shifting, yung upshift, yung downshift, napakaganda. Gamit na gamit talaga. Yung mga cornering guys, talagang pag naka-auto blip ka pala, eh, maning-mani <laughs> yung, yung mga ano, downshift, mga ganon. Di, di ka na kailangan mag-clutch eh. So yung clutch ko dito parang hindi ko nga nagagamit. Puro ano na lang ako, puro, ah, downshift, upshift na lang ako. Parang nagagamit ko lang yung ano, yung clutch dito pag, um, pag nag-stop ako, pag nag-full stop. Pero most of the time pag ganito, dire-diretso lang yung ano, yung takbo. Hindi mo talaga magagamit. So andito tayo guys, dito sa part na to, ito yung usually na kinakainan ko ng ano, ng relyenong alimango. So dito tayo nag-stop kasi chinek ko lang yung battery ng ating Insta three sixty na lowbat na, kaya palit lang tayo ng battery, baka maubusan tayo ng battery papunta ng Sorsogon. So hindi ko mado-document lahat. Alright, so eto na nga guys, nakapagpalit na ako, gear up na ulit. Nagpahinga lang ako saglit kasi ninamnam ko lang yung sariwang hangin dito sa area na to. Tabing dagat na yan guys. Tapos yung nasa right hand side ko, dyan yung mga tindahan ng mga ano, ng mga seafood, yung relyenong alimango nga, mas masarap talaga. So tuloy na tayo papunta ng ano, ng Sorsogon at, ah, talagang pag walang ano, pag walang kasamang mga, ah, vehicles, talagang pinipiga ko talaga guys yung ano, yung throttle nito. Um, siguro nag, nag two hundred na din ako dito sa ano na to, sa kalsada na to. Pero binalik ko kaagad kasi gusto kong ma-enjoy yung ano, yung lugar. Wala, wala nito sa ano eh, N C R, di ba? So ito yung place na hindi mo kailangan magmabilis. Ito yung place na mabilis ka ng konti at i-enjoy mo lang yung ano, yung ride kasi napakasarap ng hangin guys. Believe me, pag nandito ka, parang sulit na sulit yung taas ng presyo ng gas. Alright, so nandito na tayo guys sa ano, sa sa sentro ng uh, Sorsogon, Sorsogon. Andito yung L C C, Willis, Willis and Sons. Nandito na tayo sa loob ng sentro. So pupunta ako ngayon guys sa grandstand at uh, gusto kong picturean yung ano, yung motor ko sa grandstand kasi uh, yung tropa ko kasi madalas magpa-picture doon. Gusto kong gayahin yung tropa ko. Shout out nga pala diyan kay ano, kay uh, Apple at saka kay Pading Ray. So andito na nga tayo guys sa grandstand. As you can see, napakaganda nung ano, nung grandstand nila dito sa Sorsogon, 'di ba? Grandstand pa lang, ulam na guys. Oh. Tindi. Hmm. Napakaganda guys. So saktong-sakto to. Um, actually, um, napakakonti lang ng tao dito. Unlike pag may ano, may times na maraming tao dito na nagpapipicture. So ako, nakuha ko talaga yung perfect timing <laughs> ng pagpapapicture dito guys. So uh, standby lang muna ako dito. Patayin ko muna yung ano dito, yung motor para kuhanan ko ng picture habang uh, maganda yung panahon. Alright, so okay, so medyo nakakapagod rin guys yung biyahe from Sorsogon to, ay from Legazpi to Sorsogon. Kasi ang nakakapagod na part, hindi naman yung pagdadrive, pero yung mga lubak-lubak talaga guys na parang nag-accumulate na gawa nung pangit na panahon. Alright, so shout out nga pala sa mga nakarurok dyan. Gamit natin ay Rurok Atlas four, yung pinakabago nila, yung track na version. Um, napakaganda guys ng ano, ng Rurok na to. Um, less na yung wind noise, ang angas ng forma. Medyo may kamahalan nga lang guys. Talagang um, in-order ko pa to sa kaibigan ko sa Europe at pinadala nga sa atin dito. Shoutout nga pala sa iyo pre. Salamat. And uh, gamit natin intercom, T-Max lang. Uh, dinikat lang natin yung T-Max sa side kasi wala namang kabitan na parang nag-aalangan ako na i-clip ko sa, sa side baka masira yung rubber ng Rurok natin. Kaya inano ko lang, dinikit ko lang. Maangas naman. Tsaka pinalitan natin guys yung ano, yung visor ng ano natin, ng uh, Atlas. Linagyan natin ng uh, all day na ano, na lens. So ditong part guys, may lumapit sa akin. Naka, tinatanong ako kung di ko ma- maintindihan. Tinatanong ako ng ilang C C. Yun pala, gusto niya magpa-picture. Kaya pinagbigyan ko na rin. Kasi alam ko naman na bibihira yung mga big bikes dito sa ano sa Sorsogon. Meron man pero siguro hindi masyadong lumalabas yung mga tao ditong naka big bike. Kaya pinagbigyan ko na tong dalawa na to. Uh, okay, so kita nyo naman, tuwang-tuwa sila. <laughs> Ang ganda daw ng motor. So, ayun na. Mukhang <laughs> sulit naman silang dalawa sa pagpa-picture. So, um, actually, yung next kong ano, destination ay ang Pantalan, yung port nila uh, dito sa Sorsogon. Kasi maganda rin yung ano doon, yung location. Yun yung last kong pupuntahan uh, dito. Alright guys, so um, enjoy lang natin tong magandang weather kasi bibihira na mag-stay uh, ang ganitong weather dito sa Sorsogon. Napaka-unpredictable ng weather dito. At uh, basically, ito yung mga time talaga na uh, sinasamantala ko. Um, galing pa to yung galing pa ng ano, galing pa ng Legazpi yung motor ko kasi doon ako nagpa-park sa sa ano ko, sa mother ko. Uh, doon ko to pinapark kasi napaka ano nun, napakaganda nung garahe doon. So dito, ito lang yung mga places na magandang puntahan kapag nandito ka sa uh, Bicol. So nandito na tayo sa port guys. Ito na yung last destination natin. At uh, gaya nga ng sinabi ko, napakaganda pa rin nung ano ng weather. Pero guys, pag pupunta kayo dito, mag-ingat lang kayo sa kalsada kasi yung kalsada talagang uh, medyo marami yung malalalim na lubak na possible na madisgrasya kayo. So doble ingat lang, at kung gamay nyo naman yung motor nyo, eh sure naman yan, makakapunta kayo sa mga uh, gusto nyong ano, gusto nyong puntahan. Medyo may mga part na cloudy na guys dito, may mga maitim ng clouds dito sa ano, sa part na to. Kaya hindi ko na uh, sinubukan pang pumunta ng ibang lugar sa Sorsogon kasi may mga part na nakikita kong parang umuulan na. Etong part dito sa Sorsogon City, okay pa naman. Alright guys, hanggang dito na lang ako. Again, this is Reel Austin. You always ride safe and peace.